Stop doing this. 3 mistakes with your clothes. Merong mga bagay na hindi mo dapat ginagawa sa iyong mga damit o sa iyong mga kasuotan dahil maaari itong magdulot ng grabeng kamalasan. Ang iba naman ay maaaring magkaroon ng sakit at maaari ding maipasa o makuha ang mga swerteng enerhiya mo o maaaring makakuha naman ng iba ng negative energies dahil sa mga gawaing ito. Ang ating mga kasuotan ay may kakayahang makapag-akit o makapagdulot ng kamalasan. Kaya't pakaingatan natin ang ating mga kasuotan at huwag nating hayaang ito ang maging dahilan kung bakit nagkaroon ng kamalasan sa ating buhay. Avoid hanging clothes outside. Ang ating mga sinampay ay huwag ninyong hayaang abutin ng dilim at ito ay nakasabit pa sa sampayan. Ang mga ito ay maaaring makaakit ng mga negative energies mula po sa mga naglalakad-lakad sa labas na mga energies o ang tinatawag nating wandering ghost. Ang mga yan ay maaaring magdulot ng kamalasan, sakit at maaaring magdulot yan ng epekto sa inyong mga negosyo. Maaaring manatili sa kasuotan ang mga energies na naglalakad-lakad sa gabi o ang tinatawag nating spirits of the night. Huwag natin kakalimutan na kapag dumadating na ang dilim, dapat nating ipasok sa loob ng ating tahanan ang lahat ng ating mga damit na nakasampay dahil maaari po yang makaakit sa kanila at maaari nilang angkinin ang kasuotan na yan at maaari silang magdulot ng kamalasan sa taong nagmamay-ari. Kung sakasakali na meron kayong mga kasuotan na naiwan sa labas at hindi ninyo ito sinasadyang maiwan, bago po ninyo yan ipasok sa loob ng tahanan, hagisan niyo po yan ng ilang butil ng asin. Yan po ay ginagawa para ma-cleanse ang anumang mga energies na andyan. Ang iba naman ay pupwedeng labhan ulit, lalo na kung yan ay iisa lang naman. Ngunit kung yan ay marami, pwedeng hagisan ng asin at hayaang masok sa sikat ng araw para ma-cleanse at maaari na itong gamitin muli.
Pakatandaan mabuti na ang ating mga kasuotan ay maaari pong magdulot ng swerte sa atin, ngunit maaari ding maging dahilan ng kamalasan natin sa buhay. Narito ang susunod na mistakes kung bakit minamalas ang tao dahil sa kanilang kasuotan. Avoid sharing clothes with others kung ito ay kasalukuyan mo pang ginagamit. Ngunit kung meron kang mga damit na hindi mo na ginagamit at ito ay nakatago na lamang sa iyong lalagyan, maaari mo yang ipahiram o ipamigay sa iba. May kaibahan lamang sa mga damit na kasalukuyan mo pang ginagamit. Sapagkat pag iyan ay iyong naipahiram, maaaring magdulot yan ng kamalasan sa iyo. Ang mga damit na kasalukuyan nating ginagamit ay mayroong enerhiya na nagmula sa atin. Sa pamamagitan nito, maaaring mapunta sa mga taong humiram ang ating mga wealth energies at maaari ding mapunta sa kanila ang mga negative energies. Mayroong iba't ibang sitwasyon na kinakaharap ng bawat isa sa atin. Kung tayo ay dumadanas ng problema at mayroong taong humiram ng ating damit, maaaring mapunta sa kanya ang mga negative energies na pinoproblema mo. Ngunit, kung ikaw naman ay mayroong mga wealth energies, ito ay maaaring mapunta sa mga taong humiram ng iyong kasuotan. Napakahalaga po na pakatandaan natin mabuti, napakaingatan natin ang ating mga personal na gamit dahil maaari itong maging daan upang mawala sa atin ang mga wealth energies na nasa atin na. At ito ay mapapalitan ng mga malas na enerhiya at makakaapekto ito sa ating buhay. Ripped jeans o ripped clothes. Ang pagsusuot ng mga ganitong kasuotan ay maaaring magdulot ng kamalasan, lalong-lalo na kung susuotin mo yan sa importanteng mga araw. Maaari kang magsuot ng kasuotan na yan kung nais mo, ngunit pakatandaan mong mabuti kung ayaw mong malasing ka, iwasan mong suotin yan sa panahon na ikaw ay nagse-celebrate ng iyong kaarawan. Iwasan din ang pagsusuot ng mga damit na may disenyong punit-punit kung ikaw ay sasalubong sa bagong taon, sapagkat maaaring magdulot yan ng kamalasan. Ganon din sa mga taong mahihilig magsugal. Titingnan po ninyo ang inyong mga kasuotan kung kayo po ay tataya o anuman ang sugal na inyong nilalaro, dapat po hindi punit-punit ang suot ninyong kasuotan. Ang ibig sabihin, Broken energies, kaya't hirap manalo. Maaaring nananalo ka ngunit nababawi. Tinitingnan pong maigi, bago ka tumaya, tingnan mo, hindi baling hindi bago ang suot mo, basta po buo, walang punit. Sapagkat broken energies po ang meaning niyan at maaaring magdulot yan ng kamalasan. Sayang lang ang pagtaya. Kaya't hindi po kinakailangan bago ang suotin mo, kailangan po buo. Mahalaga po na kung kayo ay mahilig magsugal, isa po yan sa tinitingnan dahil maaaring magdulot yan ng kamalasan. At pakaiwasan na magsuot ng ripped jeans sa mga importanteng mga araw dahil maaaring makasira ang disenyo at magdulot yan ng negative energies. Maaari tayong magsuot ng ripped jeans o mga ripped clothing kung nais ninyo, ngunit pakaiwasan nyo lamang sa mga swerteng panahon upang hindi ito magdulot ng kamalasan. Ang pagtutuon natin sa ating mga kasuotan ay isa sa pamamaraan upang mabantayan natin ang mga swerteng enerhiya na nasa atin. Sapagkat mayroon pong kasabihan na maaaring mawala sa iyo ang mga bagay na meron ka sa pamamagitan lamang ng pagpapahiram mo. Dahil ang ibig sabihin nito, you are lending your wealth to others. Kaya't pakatandaan po natin mabuti, kung nagnanais kang mag-share sa iba, maaari ka pong mag-share ng kung anumang bagay na nais mong ibigay. Ngunit kung ayaw mo na ang wealth energies mo ang ma-share mo ng hindi sinasadya sa kanila, huwag mong ipapahiram ang kasalukuyang mga damit na ginagamit mo. Kung mahilig ka sa ganito ang mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay.